So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa B G C, no, Taguig, dito sa may uh, fifth Street.
Paano masabi?
Guys, kung gaano kaganda yung lugar. Ito guys. Wow, parang nasa ibang bansa, no? Dahil nagtataasan yung mga building dito guys. Yan, oh. Dito lang yan guys sa may B G C, no, Bonifacio, Taguig. No? So dahil uh, saglit lang naman yung bus natin, so iikot-ikot lang muna tayo, no? Pakita ko yung uh, lugar guys, no? Uh, like and share na lang guys, and follow ng ating uh, YouTube channel Kasundo Motovlog, no? So yun guys, yung Saint Luke Taguig, no? Yan, yan. Yan ang Saint Luke Hospital ng mga pobre. Pobreng uh, dato. Yan guys. Hindi ka pa na nakapasok. Sa entrance pa lang babayad ka na ng sampu. Entrance fee. Grabe. Pag wala kang pera, hindi ka mapasok dyan guys. Nakpo. Ginto ang ano dyan, ginto ang uh, presyo. Yan guys, oh. Yan guys, ang mataas na building yan, oh. Yan, Metrobank. Yung may dilaw sa taas, yung pinakatore niya guys na dilaw. Yan, Metrobank yan guys. Ikot-ikot lang tayo dito guys. Dati yung uh, lugar na ito guys, no, uh, napakadamo, no. Matataas yung mga puno ng kahoy rito, matataas yung damo. Basta ano siya, bundok talaga siya, nakaka ano, nakakatakot. So nung binili ni Ayala, ginawa niyang uh, farmland, land, no, tawagin. Tapos dinevelop niya paunti-unti. Naging ganito na guys, oh. Grabe, ang dami nag-invest, no? Pero yan, oh. Yan, oh. Ito yung areang bininta ni Ramos, yung uh, panahon ni Ramos, naging presidente pa siya guys. Ito yun.
Yan, no. Ganda rito guys, mamasyal ka lang. Pwede na rin mamimili ka, no. So siyempre may kamahalan dahil uh, hindi naman to Divisoria eh, no. Talagang high-end na mga mall dito guys nakatayo sa B G C. So ayan na nga. You know, kung gusto niyo mag-jogging, yan. Diyan kayo pupunta sa uh, jogging area dito. Yan, marami nagja-jogging dyan, oh. Yan. Pag umaga, maganda dyan. Kasi fresh yung hangin, wala pang gaano sasakyan, no. Diba? Ang ganda. Diba? Yan, oh. So yun lang guys, thank you for watching. Uh, follow and share na lang. And uh, pasubscribe na lang yung ating uh, YouTube channel, Kasundo Motovlog. Thank you. Bye. Silong muna tayo dito guys, no, sa may uh, Caltex, no, dito sa C five. So siguro bibili na lang ako Jollibee at uh, uwi na lang ako. Hindi muna ako bibili kay Joyride. So ipakita ko sa inyo guys kung saan ako, no. Dito ako sa may Jollibee uh, C five, you know. So tara, let's go. Papasok tayo sa loob, no. At bibili tayo ng Jollibee. Para may pasalubong tayo. Tara. Akyat tayo, akyat. Akyat tayo guys sa taas. Dito yung uh, orderan. Yan, no. So dito na tayo guys sa taas. Ito, no. O yun. Order tayo. Ay, order natin. Gulo pa ng buhok ko. Siyempre, kakatanggal ko lang ng uh, helmet. Thank you guys. Gusto ko mag Jollibee. Kaya tara, Jollibee. Pipila tayo, pipila.
Isang Jolly Hotdog.
Pili tayo guys ng ano. Ano kaya yung pipili natin? Luna. Chicken. Chicken na lang kaya.
Chicken meal spicy, S O leg, last call.
Pero may Jolly Hotdog.
Ma'am, squad plus one ako, ma'am.
Pili mo na lang to.
Ay, boss mong be. Lakas mo pananalig. Ako po ba? Maganda ang pagtutulong. Ang lakas ng pananalig ni Yoji Mombe.
Tapos na. Order nga ako, no? Uh, magkano nga regular burger niyo? forty-two?
Yes po. Ang nag-break si ano, si Joy. Tubig kasi sir po na
Lima nun? Limang pirasong regular.
Sir, yung burger. Yung burger.
Ah.
Wait lang.
Tapos uh, ano? Chicken nuggets.
Take out po ba, sir?
Oh, take out. Chicken nuggets. You know, yung ten pieces ba yon?
Yung six pieces, ten pieces.
Ah. Tapos isang uh, ha?
Sir, may ano po dip, sir? Dip oil, ano po yung sauce? Gravy, barbecue, cilantro, ranch.
Gravy na lang. Mas masarap eh.
Ano po?
Tsaka ano, Jollibee, Jolly Spaghetti, yung uh, family fun.
Family pan. Ito, sir. Ano ba number niyo?
Tapos ano, ah, uh, dagdagan mo pa pala ng ano. Sige, yun na lang siguro. Tsaka ano pala, Coke float.
Ilan?
Magkano ang isa? Yung regular lang size.
One size lang.
Ah, uh,
fifty-five.
dalawa na. O tatlo na pala. Dagdagan mo isa. Tatlo na.
eight hundred.
Oh, yun lang, yun lang.
All four to go, sir, no? Gcash po?
Cash na lang. Tsaka dagdagan mo pala na ano. Yung Jolly Spaghetti na yan na tag seventy-seven.
Ano drinks po?
Wala na siguro. Matanda kasing kakain eh. Tapos dagdagan mo ng isang regular yan. Ibukod mo yan ah.
Regular ano?
Spaghetti, ah, burger.
Yung burger.
Oh, yan.
One to go. Eight nine nine seven.
Magkano?
Nine seven. Number niyo po? Ay, number niyo po? eighty-three, sir. Oh, wait na lang, sir, for
Sige. Ilang minutes?
ate.
ten.
Ah. So antay muna tayo guys ng ten minutes bago natin makuha yung order natin take out, no? So antay-antay natin dahil uh, medyo maulan naman at uh, uh, kailangan nating uh, antayin, no? So wala tayong magawa. Kaya so thank you for watching guys. Bye. Gusto ko sana mag-McDo. Problema guys, hindi ko napansin, nasa Jollibee pala ako. Ayan oh. Naligaw ako. No choice ako ngayon guys. So Jollibee na lang tayo. Tara, let's go. Guys, ang tagal ng order natin. So pupunta natin si ma'am. Baka nandun na yung order natin. Tara. Ito na ba to?
twenty-one po.
Ah.
Apo.
Kanina pa ako, hindi pa tinatawag. Ko ate ah, kanina pa ako, hindi mo tinatawag yung number ko ah. Antay ako ng antay eh. Bihira.
Ako, nag-grab ako dito.
Lima.
Pwede makingi na lang service water.
Ano po?
Pwede makingi ng service water.
Thank you. So okay na guys. Kompleto yung order natin. Kaya so yun na nga guys, no? Dito na tayo sa loob ng bahay, ah, sa labas ng bahay na. So po, halika. Bibigay si pa. Bibigay si Papa, halika bis. Oh. Bilis. Oh. Hmm.
Mami, uyan!
Ano yan ba? Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa eh, no? <laughs> Oh, ito pa oh. Oh. Ah. Ako mo, ako mo. Yan mo. Kunin mo, kunin mo. Tuwang-tuwa. So, yun na nga guys, ha. Thank you for watching. Po. Po. Here we come. Up, up.
Welcome to Tito No Santos.
Ha?
Yeah?
Oh, iya.
Ano itong burger? Dalhin ko ito bukas.
What the flip?
Ay, ano? Puta mo, nagmumura rin
Ano sabi mo?
Saan, saan ang gusto mo?
Gusto mo yung gutay?
Ito, ah. Coke float. Oh. Okay. Kainin mo muna yung Jollibee mo. Oh. Oh. Sarap.
Hindi siya mapakali oh.
Sarap. Ha? Masarap? Ano sabi mo kay Papa?
Thank you, Papa.
<laughs> Welcome, Rap Rap. Bait mo pag may pagkain si Papa dala. Mm. Oh, wala kang bless pala eh. Ah. God bless. Ay, very good.